Oops! Andito na naman si Uncle Tacs. Ngayong araw nga pala ay duty ulit namin. 5:45 PM na nga pala kami nakarating. Kaya ang una kong ginawa, nagpunas na ako dito sa lift. Obligado nga malinis ito sapagkat dito nga dumadaan yung mga pagkain namin. At nang okay na, ako ay magre-refill na ng salt, soya, and pepper. Ilalagay ko lang naman ito sa mga kabinet namin sa istasyon. Ang susunod ko naman gagawin ay magpupunas na ako ng sopa. Tatanggalin ko lang naman dito yung mga alikabok at mga buhok para sa ganon ito ay malinis. Napakasimple lang naman yung trabaho namin, pero mamayang gabi ay busy-busy kami. Bago nga palang lahat, malugod akong bumabati ng isang magandang araw sa aking barangay, Barangay Cabuco, Cabanatuan City, lungsod pa rin ng Nueva Ecija. Ang susunod ko naman gagawin ay magre-refill na ako ng tissue. Sa 20 minuto nga namin pagtatrabaho dito sa labas, saktong-sakto dumating na rin yung staff food namin. Eto nga po pala yung pepperoni pizza. Kumuha na nga kami dyan sapagkat may baon nga kami. Ang dala nga pala nilang ulam ay salad, pork mashed potato, at ginisang pechay na may tokwa. Tara muna, kain muna tayo. Magulay tayo. With tokwa. Kaya kalasa.
Yung manok, akin na lang.
Hindi na nga ako nagbaon. Alam ko may baon sila. Kain po tayo. Kasarap. Mga kabayan pala, yung mga kasabay kong kumain, wala nga pala si Marvin dahil rehearsal niya ngayon. Lalaban nga siya ng kantahan sa Christmas party namin. Yung kakain natin, mashed potato with pork.
Namigay lang naman Ano ko eh, gusto ko bibigyan nun eh. Ano naman tinatanggihan, nahiya naman akong tumanggi, syempre.
Oo.
Marami kayong handa sa Pasko.
Kasarap.
Wala naman nagpapatuloy tayo.
Kasarap talaga ng libre. Parang Jollibee. Sarap.
Ba, hindi na, hindi
Salad.
Hindi, sa ano yun, sa pili yun ni kami. Kasi dalawa ang naman.
Wow. May pa-dessert pa.
Ang kalahatan, parang tayo yung magpipili. Yung isa, si Tombing ang mamimili.
Sa bako.
Kain po ulit tayo.
Hindi tayo mamili kahit sino. Pwede ikaw or kung sino, cleaner or ano, kung sino yung ano. Pero si Tombing, meron siyang
Kaya masasabi mong kalasa.
Na every month naman ano.
Kaya i-comment nyo naman kung saan umabot ang videong ito. Kaya hanggang dito na lang. Ito po yung Uncle Tacs. Ingat!